Oh, mga ka-JM, magandang Lunes sa inyo. Ano, pangalawang tray ko na na itlog. Bali 10 to. 1000% protein. Nagbibuild ako ng muscle gamit ang body weight, yung puro bigat ng katawan ako. Kaya 10 yan. Isang ganyan, 100. Eh, 10, di 1,000. Hindi, ayun, muscle building mas tayo lagi. Mahilig ako mag-exercise, mga ka-JM. Kita niyo naman sa camera yung mga muscle ko eh. Pero yung timbang ko, hindi ko ini-increase, ayoko. Sa muscle ko pinupunta eh, yung mga protein.
Kung nanonood ang anak ko at asawa ko ngayon, anong mensahe?
Bali, ayun, mga ka-JM. Ito, mumukbangin ko. Itlog to ah. Ano, medium. Ay, medyo malaki siya. Nakasabay na naman tubig. Unahin ko muna to. Nakahanda na yung protein ko rin dyan. Katatapos ko lang, full physical exercise ako. Okay na. Kasi pagod na pagod yung muscle ko, katawan ko. Ayun, pakakainin ko ng protein.
Sige po, mahabang buhay.
Mag-comment kayo sa muscle building ko, mga ka-JM. 2 taon ko na ginagawa. Kumbaga, 2023 pa eh. Nag-exercise na ako ng sarili ko nun. Pero 2024 ako nagsimula magpaturo sa tatay ko. Ayan. Puro tayo itlog araw-araw. Pag ubos na, tigta times 3, times 2 ulit. Ganun. Oh, protein egg, 1000%. Bali, September 1. Simula na ng Christmas countdown, 100 days to go. Magpapasko na ulit. Pero okay yan. Basta habang may sakit ako, puro tayo muscle building mass, mga ka-JM. Kita naman sa camera yung muscle ko, di ba? Ito na yung mga protein ko nandun sa tabi. Oh, mukbang to, mukbang. Tama na yung daldal ko.
Ano ba mga offer mo?
Mukbang!
Magkano gusto mo i-offer ko sa'yo? Wow! 500 po.
Meron pang 20 na take away. Nandun sa rep.
Gawin na natin 20,000 pesos!
Oh.
Nag-offer ng 20,000 pesos si Luis Bong at si Ann. Ngayon, tatanungin kita. Pass o lipat?
Wow!
Pass muna. Pass muna. Pass muna.
Pasko muna, alam mo na.
Pag tumaas na, pag tumaas, pag tumaas na.
Oo. Baka ba? Lipat na.
Mag-gym kayo. Kaya mag-full physical exercise kayo, body weight.
Medyo kulang pa yung para sa sasakyan, siyempre, wala oo.
Parehas lang, ganun din. Tapos sabay na protein egg.
Gusto mo,
Ito talaga mga ka-gym, muscle building mas ang itlog.
magkano ba pwede mo idagdag para naman matuwa-tuwa si Nel?
Kung mahilig ka mag-exercise. Kasi ako mahilig.
Ito ang dadagdag ko sa'yo.
Mahalaga pati ako sa katawan mga ka-gym.
An, magkano? Magkano dadagdag mo?
Marami ko!
5,000 pesos. So, 25,000 pesos na ang offer namin sa'yo ngayon. Inaantok na si Ann.
Ako rin po, sabi ni Nel, ako rin po naman ni Ate Ann, 5,000 lang.
Saka sabi niyo, ito na 5,000 pesos. Sabi,
Pero Nel, 25,000 pesos na yan.
Oh.
Medyo sample na boundary na yan.
Mahina ako kumain pala. Pero mag-exercise, malakas ako kumain.
Almost na boundary na yan.
Mga isang dalawang sandok na ako kanin.
Ang tanong, susugal ka ba sa 350,000 pesos o pipiliin mo ang 25,000 pesos?
Tara. 10 to ha, 10.
O lipat! Pan pa rin. Luis mo, ay, parang hindi natuwa si Nel sa alok ni Ann na 5,000 pesos sa dagdag.
PWD talaga.
Oo.
PWD talaga. Coach, siya sana dyan.
Sige.
Pagod yung katawan ko mag-exercise. Bali, yung mga muscle nun, gising.
Kasama pa rin Bongbong.
So yan, pakainin mo na itlog. 24 hours. Yung effect ng protein, babalutin yung muscle mo, kakapal, lalaki yan.
Alright! Ano bang offer nyo?
Maliban lang sa kung nagwe-weights ka, nagbabody weight ka, sapat na kakain mo.
Ano bang pwede offer?
Pangit yung labas ng katawan mo, mga ka-gym. Yung ginagawa ko yan, totoo yan.
Then, alam ko na iniisip mo na makabili ng sasakyan, no?
Marunong ako.
Pero meron nang ino-offer dito na 30,000 pesos na pwede mo nang iuwi, siguradong pera mo na. Pero dito sa 350,000, kailangan ka pa na namin tanungin at kailangan mo masagot ang tanong.
Kaya lang, ang kalabang ko,
Ang tanong namin sa'yo, 30,000 na offer ng Bongan.
yung sakit ko, yung opera ko sa ulo. Talagang kikirot-kirot mga ka-gym. Bali mukbang yan ta. Pero lalabanan natin yan. Kaya kami, physical exercise, body weight, tas protein. Ang pag-weights ko dati, magagawa ko rin yan. Baka after, baka tapos ng 10 taon, o baka 5 years, baka magawa ko na.
Ano trabaho ni Atay? Driver din?
Kasi 8 years na yung opera ng ulo ko, yun, nakakapag-body weight na ako.
Sa pagdadrive sa
Oh, baka mga 10 taon pa, 5 taon, magawa ko na.
Kala ko
Baka, tinignan ko.
Ibang transit, pero Tiger din. Okay. Well, 30,000 pesos ang offer. Bolivar! Alam mo, itong Bong An, malambot puso nito. No? Malambot ang mga puso nito.
Ang pagpapalaki ng muscle, mga ka-JM, hindi yan makukuha sa isang araw lang.
30,000 pesos. Pero, ng
Aabutin ka ng 1 year, 2 years bago umipek yan.
tanungin natin.
Yung magmamasil-masil kayo ng gusto. Kailangan balancing.
Pero ako mag-retire. Sige.
Mahilig ako magpalaki ng katawan eh. Sa muscle ko.
Hindi namin alam.
Balancing yung ginagawa ko. Ayun, nag-sculpture lahat. 48 kilograms ako, mga ka-JM. Hindi ako may problema dito eh, sa bahay. Bali, kape lang dyan. Yung kape, mga tatlong kape, ready na.
Pero talaga ano.
Tapos biscuit lang, ganun.
Tumatambay, oh. Saan sa Quezon?
O, tama na yung daldal ko.
Bulanay. Bulanay, malayo ba Bulanay sa Infanta?
Yes, malayo po. Sa Rizal po yan.
Rizal, bago Infanta. Ang Infanta, Quezon yun. Opo, pero Laguna po kami. Ah, dito kayo sa kabila. Sa South, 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 South.
Lucena.
Lucena po. Kasi ang Infanta.
Yung unang bili ko ng tray ng itlog nun, eh, noong July 2025, noong nakaraan lang. Bali, ginawa ko eh. Isang tray na itlog, 30, inubos ko. Sa isang araw, mali pala.
Depende sa kanila.
Kaya nasuka ko dun nung gabi.
Para naman tulong sa'yo dahil kailangan mo talaga ng ano,
Ito, 30 pieces na itlog, 10 ngayon, bukas 10, tapos isang araw 10, ganun.
suporta sa pamilya. Tama? Tama?
Hindi mo na dapat isang ubusan, delikado.
Boys Bong, Han,
Pero mas delikado kung hindi mo siya lulutuin, ilalaga.
Mel, makinig ka sa akin mabuti. Ito na ang aking
Pero ginagawa ko na para sa muscle ko. Para mag-muscular ako sa to, tapos gumaling yung mga muscle recovery ng katawan ko. Para, ayun, okay na. Oh. Yeah.
grabe po, ano, naman. Kailan ko nakita na nag-propose
Bali mga 2 days, 3 days, 4 days, i-effect yung protein sa katawan mo. Kakalat na kakalat yan. Tapos lalaki yung muscle mo dun. Sundin niyo yung tips ko, totoo sinasabi ko mga kapatid. O, ano yung itlog?
Depende sa inyo kung anong
Nasa 30 na.
30,000 na to.
Magkano pa ang idadagdag mo, Ann? Para kay 10. Another 10! 40,000 pesos.
So plus 10,000, so meron ka ng 40,000 pesos. Well, malaki na yung offer niya eh. 40,000 pesos. I'm sure malaking tulong na sa iyo yan.
Ang ginagawa ko mga ka-JM, para gumaling na ako.
Malaking tulong na sa iyo ang 40,000 pesos ang offer ng Floan.
Yung brain tumor surgery ko, apat yun dito, may mga tahi. Kaya ginagawa ko yung mga ganitong gawain para gumaling na ako.
Okay,
Sasuportahan niyo ako mga ka-JM. Pagiging ako na lang.
hindi pa natin alam ang tanong.
Oh, pansinin naman sa mukha ko, di ba? Balik ko. Brain tumor. Survivor ako. Oh. Teka, teka, teka. Bago ako mapaalam. Oh, nakita niyo. Bukol-bukol yung ating muscle ko, mga ka-JM. Hindi ko yun kasi weight ko. Nakita niyo. Oh. Ayan po. Yung kaliwa ko. Hindi ganyan dati yun. Nakakaroon ng lakas.
Lipat ka?
Oo, oh, ang tigas eh. Medyo naidiin ko siya.
Mel, ano masasabi mo nakatawid ka na?
Ayun, namumulo. Naididiin ko ng konti.
Mel, ano masasabi mo nakatawid ka na?
Pero di siya kasi lakas ng kanan ko. Tila 500% ang lakas. O, tama na yung daldal ko.
Mel, 40,000 pesos ang pinili mo.
Maraming salamat sa panonood niyo, mga ka-JM. Oh.
40,000 pesos.